Yan, ano ba, di bali naglulukat na sila o inaalis na nila yung laman sa bao, ano. Ayan, ganito guys yung proseso sa pagkukupra. Ayan, kung makikita nyo nga si tatay, ayan, sa edad niyang 73, ay napakalakas pa. <laughs> Sabi nga niya, nag-iibenta nga to yung sa birthday niya daw, gagawin ng 31. Ayan. Ayan. Hello guys, ayan, papunta naman po tayo kay Tatay Calistro, ano, upang dalawin naman natin doon sa kanyang pinagkukuprahan sa bundok. Kung tapos na siya sa kanyang pagkukupra, dahil yung una natin pinakita, yung naghahalabas pa lang sila, ngayon ay titingnan natin kung tapos na siya sa kanyang pagkukupra. Ano, di bali nandito tayo sa gilid ng kalsada, ano, di bali may kalayuan pang ating lalakarin bago tayo makarating doon sa kanyang kinukuprahan, ano. Ayan, kaya samahan niyo ako guys sa kanyang pagkukupra o pagdalaw kay Tatay Calistro. Ayan, dahil maglalakad pa tayo ng ilang minutes pa. Ano guys, di bali katatapos lang nga ng ulan natin, ulan dito sa amin, kaya basang-basa pa ang ating dinadaanan, ano, may mga tubig pa siya. Ayan, ano guys, ganito kalayo guys ang dinalakad ni Tatay Calistro sa kanyang edad na 73 years old, pero kaya niya pang maglakad ng ganito kalayo, ano. Ayan. Di bali ito guys ay daan ng kalabaw ang kanyang dinadaanan dito papasok. Kaya kung mapapansin nyo nga sa background natin, talagang madamo pa at masukal pa, ano. Ayan. Ayan, ano guys, sa ating paglalakad ay nakadaan tayo ng parang plaza, ano? Napakaganda rito at napakaganda ng view. Ayan, at may kalabaw pa nga doon na nakatali. Ayan. Napakagandang view dito, ano guys, at maraming nyug. Ayan. At puro huni lang ng ibon ang maririnig natin dito. Okay guys, tuloy-tuloy ulit tayo sa paglalakad. Ayan guys, so napakaganda dito ng lugar na to, ano guys, talagang napaka-peaceful. Parang masarap tumira dito, ano, sa ganitong klaseng lugar. Tahimik talaga. Ayan.
Ayan guys, sa ating ang paglalakad papunta kay Tatay Calistro, naka kita tayo ng maraming tanim na pili, ano, na mabababa pa lang, pero marami na siyang bunga. Ayan, halos abot-abot lang natin ang bunga, ano guys. Ayan, napakalawak ng pilihan na to at napakababa lang ang kanyang mga puno. Ayan nga, ano, halos ang kanyang bunga ay abot-abot lang natin, ano. Ayan, gaya nito. Ayan. Napakagandang farm nito, ano guys. Maraming tanim na pili. Ayan, di ba tuloy-tuloy ulit tayo sa paglalakad dahil medyo malayo pa tayo. Ayan, ano guys, di bali nandito na nga tayo. Di bali ang ating nilakad ay nasa 50 minutes ano mula doon sa ating pinanggalingan. Ayan, medyo malayo-layo rin ano. Ayan, tuloy na tayo. Ayan ano guys, di bali narating na natin yung kuprahan ni Tatay Kalisto. Andito na nga siya ano. Ayan, di bali naglulukat na sila. Naririnig natin. Ayan, sige guys, nandito tayo. Ayan, dito na tayo sa kuprahan ni Tatay Kalisto ano. Yun nga, hindi natin inabutan yung paggagatong nila. Sila ay naglulukat na ng kanilang kinupra. Ayan, ito na ng kuprahan ni Tatay. Tay!
Good morning.
Good morning!
Mabubuo ko rin tatay.
Yun nga. Ayan, di bali po naglulukat na sila, ano? Ayan, dito tayo. Ayan. Ito guys, di bali niluto na to, ano? Ginatungan na dito sa kuprahan na to. At ito nga, nilulukat na nila. Di bali, inaalis na yung laman dito sa pinakabao niya. Meron siyang katulong. <laughs> Yan, ano ba, di bali naglulukat na sila o nila, inaalis na nila yung laman sa bao, ano. Ayan, ganito guys yung proseso sa pagkukupra. Ayan, kung makikita nyo nga si tatay, ayan, sa edad niyang 73, eh, napakalakas pa. <laughs> Sabi nga yung nag-iibenta nga to yung sa birthday niya daw, gagawin ng 31. <laughs> Ayan. Ayan.
Sino nagbunot nito?
Tutulong nga tayo sa kapatid ko yung nagagawa doon bahay doon sa katabi ko.
Okay. Di bali kasi ano guys, ano? Yung prosesong to, yan, binunutan muna to dito ano. Ayan, ito yung mga bunot ng nyog ano. Saka, yun nga, ginatungan dito sa pinakasahig na to. Ito guys yung tinatawag na kuprahan. Ayan. Di bali sa ngayon ay may katulong si tatay. Ayan. Ano nga sir ang pangalan? <laughs> Yan, Daniel.
Daniel po.
Si Sir Daniel. Ayan. Ano tay, kumusta na? <laughs>
Gusto ko na mabusis mo ito.
Kumusta na ang pagkukupra?
Ayos man.
Matatapos na. Kailan ang pisar nito?
Mamaya.
Ah, mamaya. Ah. Di bali mamaya daw guys ay pera na to.
Mamaya. Pira na to.
Kukuprahin na to. Ay pipisar na. <laughs> Di bali talagang ganito pagkukupra ano guys, talagang maproseso. Una yung paglalagas nga, hakutin mo rito sa kuprahan.
Abala lang ito pag ang nyug nasa nyugan pa, pero pag nasa kuprahan na madali ang trabaho.
Ayan, kapag malayo pa raw yung hahakutan mo ng nyog, medyo mapagod pa. Pero pag nandito na sa kuprahan, mabilis na ano tay.
Oo.
Ayan.
Kung may bubong ang kuprahan, pero pag wala, naulan, problema din.
Ayun, kung may bubong. Ayan, napakaganda ng kuprahan ni tatay.
Pero mahanap ako.
Di bali ilang araw tay, ilang araw nyo to tig ano, hinakot dito?
Marami yata po yung
Ilang araw mo hinakot tay?
Isang linggo na kahapon, Huwebes nag-umpisa eh.
Ah, isang linggo na sila tatay na oo. Huwebes nag-umpisa, di bali. Yun, isang linggo na kahapon. Ayan. Di bali guys, pakalukat nga nito ano. Yung iba nito, gagatungan pa to dahil medyo hilaw pa yung iba. Ayan. Gagatungan pa yan. Yung mga luto, nilalagay na dito sa sako upang dikdikin ano. Ayan.
Ganito ang luto niya, no?
Ayan. Pagluto na yan, ganyan ang kulay, brown na. Di bali, nilalagay yan dyan. Ayan. Yan lang guys ang paglulukat niyan. Ano? Ayan, masakit yan sa kamay. Pero si tatay walang guwantes oh. Kayang-kaya pa.
Tatay, marami yata yan lipas.
Ayan, ano guys, ito yung ang kuprahan ni tatay. Talagang napakaganda, sadyado ano. At dito rin siya natutulog sa kuprahan na to. Napakaganda rin ang view dito ano guys, talagang makikita mo ay puro puno, puro nyog. Ayan, talagang napakabunga ng mga nyog dito. Ayan. At malinis din dito sa paikot ng kanyang kuprahan. Ayan. Guys, tayo magpapaalam na kay tatay at magpapasalamat. Tay, maraming salamat sa pagpa-unlock. Ano? Ayan. <laughs> Mamaya ay di bali pipisa na to. Yung ito guys na mga hilaw pa to, ito ay gagatungan pa ano. Pero saglit lang naman to, ito ay maluluto na rin ano. Ayan, kaya ito tayo nagpapasalamat dahil sa pagpa-unlock ni tatay na puntahan natin siya dito sa kanyang kuprahan. Ayan. Ayan, maraming salamat po.